Ayan guys, hello! Ayan, samahan nyo kami. Ayan, magpapainom ako ng aking baby ng kanyang gamot. Ito, ayan, antibiotic. Ayan, last Wednesday kasi is pina-check up ko siya. Yun nga, um, akala ko ay nag-iipin lang siya guys. Yung pala is merong nakita ang doktor na dalawang nana sa kanyang lalamunan. So, ayan nga, ang nireseta sa kanya ay antibiotic, tapos paracetamol dahil medyo inuubo-ubo siya noon. So, ito, tingnan nyo guys kung paano uminom ang aking baby ng gamot na antibiotic. Oh, baka mahulog ikaw, be. Ayan, usap ko lang si baby kasi baka mahulog siya guys. Ayan. So, ito na, paiinumin ko na siya. So, ang nireseta ko sa kanya ay two milliliters. Oops, oops. Na antibiotic. Wait lang, baby. Oh, teka, teka. Tubig yan, tubig. Ayan. Ah, ah. Eh, tanggal. Ayan. So, eto guys. Ayan, painumin ko siya. Diba ang galing niya uminom? <laughs> Oh. Ang galing, diba? Oh. Ito pa, be. Ah, ah, ito pa. Oh. one milliliter yun, guys. So, ngayon is painumin ko siya ng tubig. Sa dropper lang. Yeah, wala siyang kahirap-hirap painumin, guys, si baby. Kasi, iinom rin talaga siya. Oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Hmm. Ah! <laughs> Na, ito, pe. Balik tayo. Ngayon, kukuha pa ako ng one milliliter kasi nga two milliliters. Ayan. Ayan. Ah. Hmm, hindi niya sinusuka, guys. Hindi niya sinusuka yung gamot, oh. Ganyan siya kagaling uminom. Alam mo yun yung sa, ano, yung mga kuya niya, ang hirap painumin ng gamot, lalo pag antibiotic, talaga sinusuka nila. Kaya, tuwang-tuwa ako dito sa anak ko, ito kay Brianna, kasi hindi niya talaga niluluwa, hindi niya sinusuka yung gamot na iniinom niya. Ayan, medyo naanuhan lang siya kasi natatapon siya, guys. Kaya pag natatapon siya pag yung shake mo is pag ganito, kaya sinishake ko siya ng pag ganyan na lang para hindi natatapon. Ayan. So, ayan nga guys.